Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
So mga ka-L R T, dito po tayo sa Parola. Dito po sa Barangay Wawa, sa dulo po. Pong isang side ng Parola, yung madalas natin punta nandito. Sa Barangay San Isidro naman yun, mga ka-L R T. So dito naman tayo nagpunta para maiba-iba naman po sa inyong paningin mga ka-L R T. Mamaya try kong umakyat dun. May ginagawa kasi dun, baka maabala tayo. So, ganda ng view dito. Ano, windmill. Sa Masinas, pasyalan mo na, sa Masinas yung windmill. Ito sa lugar ng Pililla at Tanay Rizal. Ito na kung makakita tayo dito mga ka-L R T. Mga ka-L R T. Sa ganda yung view doon pag makakita tayo dito sa taas. Ganda view. Oh, lakas ng ano ngayon. Mga alon-alon, gawa ng malakas yung bugso ng hangin ngayon. Oh. Pagpasensya nyo na po yung audio natin kung medyo garalgal. Subukan natin umakyat doon. Naglalagay kasi nila ng ilaw yata sa taas. Hmm. Umakyat sa taas. L R T, subukan natin ha. Yan. So mga L R T, aakyat na po tayo. Oo. So habang paikot-ikot tayo ng pag-akyat, pataas ng pataas po tayo. Mga ka-L R T. Sarap sa pakiramdam. Oh, ang ganda ng view, oh, no? Yun.
Oh, dati wala ito. Ngayon meron na. Oh. Diba, ang ganda dito, oh. Mga L R T. Nakakalula, gawa ng lakas ng hangin. Tsaka yung taas. Woo! Ito po ang Laguna Lake. Mga ka-L R T, Laguna Lake. Nakakalula kasi gagalaw-galaw yung mga water lily dito. Parang nahihilo pero hindi naman. Oh, di ba? Mga ka-L R T, oh. Woo! Relax. So may namimiwas banda doon. Tapos doon sa Damon, yung mga kabataan, di ko alam kung ano, ano ginagawa nila doon. Uy! Ginagawa nyo dyan, ha? Oh. Ito pa yung ilog. Woo! Ito yung mga kabundukan talaga dito. Yung ulap humahangin. Humahalik na sa kabundukan. So, thank you for watching mga ka-L R T. Ingat po sa lahat and God bless. Salamat po. Dito po tayo sa parola ng Barangay Wawa. Dito po sa Tanay, Rizal. Ingat po sa lahat and God bless. Thank you for watching.